Ano ba yung pinakamalaking aral na natutunan mo sa mga nakaraan mong laban na dadalhin mo sa main event bukas ng Thrilla in Manila two?
Ah, marami kaming dinagdag sa laban ko nung last fight ko nung sa March sa Japan. Ah, kasi yung kalaban natin, ibang lahi na naman. Kasi dati nakalaban ako ng Meksikano, ah, Japanese, Puerto Rican, tapos Thailand. Tapos ito, naka- makalaban naman tayo ng ibang lahi, South Africa. Kaya yun, pi- pinag dinagdagan namin yung training namin. Tapos pin- plinano na talaga namin kung paano manalo sa laban.
Champ, nabanggit mo na ayon sa training nyo. Paano ba nagbago yung training camp mo noon sa training camp mo ngayon bilang paghahanda nga? Kasi napakalaking event nga ng Thrilla in Manila two.
Ah, wala namang binago, sir, may dinagdag lang kami. Tapos kung ano yung training namin dati, ah, dinagdagan pa namin kung hanggang saan ako aabot, aabot ako sa makakaya ko. Ah, ginawa namin yung best namin ng coach ko, Michael Domingo, at sa team ko, Jeep Sandman. Ah, yung itong laban na to, nag-training din ako sa Japan at may marami na akong nakukuhang ah, ibang style, ah, mga amateur style. Kasi yung kalaban natin, ah, amateur style eh. Kaya pinagbutihan talaga namin na makahanap ng mga magaling din na mga kasparring partner.